Okay, Lakers fans, I'm sorry to tell you, pero baldog si Luka sa Lakers. At uh, share ko na rin, Sam Hauser breaks the record, no? I'm very sorry, guys. Uh, kahit panalo o nananalo ang Los Angeles Lakers with LeBron-Luka combo, baldog pa rin talaga yung pogi na si Luka. May ebidensya po akong ipapakita sa inyo. At uh, speaking of ebidensya, eh, grabe si Sam Hauser. Na-break niya yung record ng most three-pointers in a single quarter. Ako po si Pau Salud ng Powcast Sports. Hindi lang ako pang boxing, ha, pang basketball din. Ha? Sa katunayan, ha, kabarangay niyo ako. <laughs> At by the way, good luck sa Ginebra versus T N T sa finals game. Pero hindi na pag-uusapan natin. Pag-usapan natin ngayon ang nakakahiya na pagkatalo po ng Lakers. Back-to-back defeats na po yan. Last game, eh, tinalo or tinambakan ba sila ng uh, Boston Celtics? Alam ko naman natanggap ng mga Lakers fans yan eh. Pero itong pagkatalo nila sa Brooklyn, eh, medyo nakakahiya na ata, you know? Ang ganda ng simula nila, twenty-eight sixteen lead, pero banderang kapos, bro. Hindi ako nag-hate sa Lakers, promise, ha? Uh, this is just the fact. Gusto nyo ng uh, fact talaga, di ba? Uh, parang ano yan eh, parang uh, Celtics versus Lakers sana ang finals. Yan ang fact, gusto ko yan. Pero parang uh, pag wala po si LeBron, eh, lalo na ngayon, may groin injury si LeBron, eh parang wala na ring itlog ang Lakers. No? Walang balls. <laughs> Nako, Laker fans, ha, baka two weeks na hindi maglaro si LeBron at uh, ang tanong ngayon, kaya ba ni Luka na buhatin ng Lakers? Condition ba? Kaya ba magbuhat? Uh, dito masusubukan si Luka, no? Parang uh, practice na to kasi ito nang nakikita niyong team, ito yung future ng Lakers. You're looking at Lakers without LeBron. At mukhang malaking issue na to, ha? Lalo na, uh, yan ang sinabi ko, baldog si Luka. Alam mo, ang, ang sarap tingnan ng triple-double ni Luka. twenty-two points, twelve rebounds, twelve assists. Ang galing, no? Pero kung titingnan mo yung shooting percentage, eh nakakaloka talaga. Napaka-inconsistent ni Luka. Ayan, no? twenty-six attempts, eight lang ang pumasok. That's thirty percent shooting. Anyari? Mukhang hindi lang diet at condition ang kailangan uh, ni Luka i-training. Ah. Parang pati shooting yata. Parang kailangan yata mag-shooting training nito ni Luka. Again, di ako nag-hate, just stating facts. In fact, player ko nga yan sa fantasy team ko eh. At uh, dahil sa kanya, lagi akong talo sa field goal. Biruin mo ha, eleven games si Luka sa Lakers so far. And he is only shooting forty-one percent. Parang hindi pang star yung shooting niya. Tapos average turnover niya, tingnan mo to. Grabe, four per game.
Para lang siyang inaagawan ng bola harap-harapan at pag naagawan, sa halip na humabol, nagre-reklamo na lang. Luka, Lakers needs to fix this. I think uh, kaya pa naman dahil bata pa naman si Luka, pero fair warning ah, since the trade, eh, lalong bumaba po ang stats ni Luka. Tingnan mo yung stats, bumaba talaga. Halos lahat from Dallas. Mukhang kailangan ni Luka ng tulong. Buti na lang, alam mo, yung mga tumutulong sa sports development, parang kailangan niya yata yung One Pacman Party List, number twenty-two sa balota. Sa Pilipinas, yun ang ginagawa niyan eh. Focus sa sports development, education, and health. Yan, masabi ko lang sa inyo, baka kailangan nyo i-connect to si Luka sa One Pacman Party List. Speaking of stats, no? Celtics, partida na, walang Tatum Porzi, pero tinalo ang Jazz. one fourteen one oh eight. Sam Hauser dropped career high of thirty-three points, including nine three-pointers sa laro. Grabe. And most of them came from the third quarter. Uh, and he set the Boston record of most number of threes in a single quarter. seven out of ten. Solid. Yan ang hinahanap natin kay Luka. Yan, dahil dyan, five-game winning streak na ang Celtics. Celtics, uh, next game probably still without Porzingis, who is the nursing an identified viral illness. Pagaling ka, Porzi. Will take on the Thunders. Nako, Thunders mati- matibay sa March thirteen. At samantalang Lakers, probably still without LeBron. Nako, delikado. Bucks on March fourteen. Bring Bronny back. Baka sakaling manalo pa. Ano sa tingin nyo, guys?